ten signs na tatanda kang single. Makinig ka para malaman mo. At maiwasan mong habang buhay kang ganito para mahanap mo na yung taong magpapasaya sa'yo. Number one, umaasa ka palagi sa himala. Wala kang ginagawa kundi umasa na baka isang araw may nandyan na agad para sa'yo. Number two, madali kang magsawa. Yung tipong nagkaroon lang kayo ng problema, hiwalayan agad yung gusto mo. Number three, tamad ka makipag-socialize. Hindi ka nakikisalamuha sa ibang tao. Number four, trabaho bahay ka lang. Ayaw mong makihalubilo sa ibang tao. Ganun lang palagi yung routine mo. Number five, nakalock yung profile mo sa social media. Number six, introvert kang tao. Mahiyain at takot makipag-usap o makipagkilala man lang sa ibang tao. Number seven, gusto mo ikaw lang ang boss, palagi at nasusunod. Number eight, sobra-sobra ang kampante at kontento mo sa iyong inner peace. Number nine, tamad at ayaw mo sa mga online dating. At ang panghuli, number ten, wala kang pera. Alam mo, wala namang problema sa pagiging single. Huwag mo lang hahayaang habang buhay kang maging single. Kaya habang single ka pa, unahin mo munang paunlarin yung sarili mo. Mahalin yung sarili mo na talagang darating yung araw na masasabi mong kamahal-mahal ka. Para kapag dumating yung taong magpapasaya sa buhay mo, kaya mo siyang panindigan. Tandaan mo yan. God bless. Isipin mo, nakikipag-date ka sa babaeng ginagawa ang anim na bagay na ito. Makinig ka para malaman mo. Swerte mo kapag dinedate mong babae ay number one, siya ang unang nagte-text o nagchat-chat sa'yo. Number two, sobrang bilis mag-reply. Segundo lang yung pagitan ng conversation ninyo. Number three, babaeng sobrang mahal ka ng higit pa sa anumang bagay. Number four, iniingatan at inaalagaan ka na tulad ng pagmamahal at pag-aalaga niya sa kanyang inang magulang. Number five, kaya niyang i-handle yung ugali mo kapag galit ka o wala ka sa mood. Number six, iniiwasan niya ang napakaraming lalaki para lamang sa isang lalaking katulad mo. Swerte mo kapag may ganitong babae sa buhay mo. Kasi sobrang hirap at labo na na magkaroon pa ng ganitong klaseng babae sa panahon natin ngayon. Maaaring makahanap ka ng babaeng paglalaruan ka lang o di kaya'y gagamitin ka lang. Kaya alagaan at ingatan mo kapag mayroong klaseng babae ng ganito sa buhay mo. Tandaan mo yan. God bless. Kung mahirap magmahal sa taong may mahal ng iba, mas mahirap magmahal ng taong akala mo mahal ka. Masakit magmahal ng taong may mahal ng iba, lalo na kung pilit mong sinasalba ang relasyong wala ng pag-asang maibabalik pa. Pero alam mo kung ano yung pinakamasakit kapag minahal mo yung isang tao? Yung akala mo mahal ka kasi umaarte siya na mahal ka rin niya. Yung akala mo mahalaga ka kasi gumagawa siya ng mga effort, inaalagaan ka, na tila mahal na mahal ka niya. Pero yun pala yung mga way niya para sabihin sa'yong thank you lang pala at hindi ka niya mahal. Thank you sa iyong mga kabaitan, sa iyong mga ginagawang sakripisyo para sa kanya, para maiparamdam mong mahal mo siya at mahalaga siya. Pero ang totoo, hindi ka naman talaga niya mahal dahil nagpapasalamat lang pala sa kabutihang ginagawa mo. Oo, ah, lagi siyang nandyan, pinapakilig ka, meron kayong tawagan, at nagdi-date kayo, at umaasa na mamahalin ka rin niya. Pero ang totoo, ginusto ka lang pala dahil ikaw yung nandyan sa mga panahong kailangan ka niya. Dahil ikaw yung sumalba sa dilim ng kanyang nakaraan. Ang pinakamalungkot na katotohanan, habang wala pa siyang planong ikaw yung mahalin, ay nandyan pa rin siya, pinaparamdam niyang mahalaga ka rin. It's hard to build someone na may hinihintay pang bumalik. It's painful to uplift someone na sa iba pala nakalaan. Yung pakiramdam na all the time akala mo mahal ka pero nagpapasalamat lang pala. Kaya sa lahat ng mga babae dyan, deserve ninyong mahalin pabalik. Deserve ninyo, mapababae man o lalaki, deserve ninyong mahalin ng pabalik. Kaya piliin ninyo yung taong kailangan ka dahil mahal ka. Hindi yung taong minahal ka lang kasi may kailangan siya. Tandaan mo yan. God bless.
Kung lalaki ka, pakinggan mo ito at tandaan mo, tandaan mong kapag ang isang babae ay tumigil na sa kakaselos, huminto na sa pagtatanong, hindi na nagte-text, tila walang pakialam sa iyong mga aksyon, o hindi na nagtatanong tungkol sa iba pang mga babae sa iyong buhay, hindi na nagagalit at kumikibo sa iyo, hindi na nakikipagtalo at wala nang ganang makipag-usap pa sa iyo, isa lang ibig sabihin yan. Tumulo na sa kanyang mga mata ang kahuli-hulihang patak ng kanyang luha na may pagtitiis at pagmamahal sa iyo. Napagod siya sa mga ipinaparamdam at ginagawa mo. At tandaan mong kapag ang babae na ang umayaw, mas masakit. Alam mo kung bakit? Kasi nagtiis muna iyan bago ka iwan. Umiyak muna iyan bago ka bitawan. Napagod muna yan bago niya tanggapin ang lahat-lahat. Kaya maniwala ka sa akin na kapag ang babae ang umayaw, mas masakit. Mas valid yung reason. Kaya huwag mong hahayaan sanang umabot pa sa puntong isang araw bumitaw yung babaeng nagmamahal sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Para ito sa lahat ng may ex. Sabihin mo sa sarili mo na hindi ka na babalik. Huwag na huwag ka nang babalik sa ex mo. Sapat na yung mga araw na mas pinili mong manatili kahit masyadong mahirap at masakit. Sapat na yung mga sandaling hinayaan mong masaktan ang sarili mo at durugin ka para lang sana hindi kayo dumating sa puntong kailangan ninyong magkalayo. Siguro sapat na yung paulit-ulit na pagpapatawad mo at pagtanggap para mapagod ang puso at hayaang sa ganitong paraan na lang kayo magtatapos at magkakalayo. Sapat na siguro yung paulit-ulit mong inuunawa at pinapatawad kahit nasasaktan ka. Ito na ang tamang araw ng pagpapaalam. Tinanggap mong hanggang dito na lang. Minahal mo siya ng higit pa sa buhay mo. Ang kaso nga lang, hindi ka niya pinahalagahan. Tandaan mo yan. God bless.